At i-share ko sa inyo guys dito sa mga kulay ng varnish tutorial kapag nagtitimpla ako ng topcoat polyurethane na hindi nagbabubbles guys. At mayroon nga ako nitong bagong bago guys na topcoat polyurethane guys na Hudson guys, at meron na rin itong catalyst guys sa loob ng box guys. Kapag bumibili ng ganito guys ay kasama na talaga iyan guys. At 1 litro nga itong aking topcoat na polyurethane guys, at nilalagay ko na guys yung kanyang catalyst guys. At kapag nagtitimpla nga ako nitong topcoat polyurethane guys ay hindi ko nilalagay lahat yung kanyang catalyst guys, at para ma-perfect ko naman guys na glossy glossy guys yung aking binabarnisan guys. At maliban nga guys sa perfect glossy guys na achievement guys sa pagbabarnis guys ng ganitong pagtitimpla guys ay hindi rin ito magbabubbles guys. At hindi ko rin ito hinahaluan ng kahit anong reducer guys, ay ito ay purong-puro ko lang itong tinitimpla guys. Hindi ko nga lang guys nilalahat yung kanyang catalyst guys para ma-perfect kong glossy guys yung aking binabarnisan guys. At hindi ko rin ito binibilad sa maaraw guys o yung sinisikatan ng init guys para maiwasan din guys ang pagbabubbles guys ng ating topcoat na polyurethane guys. At baka magtataka kayo guys o magtatanong kayo guys kung bakit ganyan na yung lata ng topcoat polyurethane guys. Yun naman guys ang hindi ko rin alam guys, basta nabili ko ito guys ng bagong bago guys at bago na ang kanyang lata guys. At pati yung lagayan ng kanyang catalyst guys ay bagong bago na rin guys. Magkasukat lang sila guys nung kanyang kabilang lata guys. Hindi po tulad ng dati guys na mas maliit yung lagayan ng catalyst guys. Pero guys kahit na bago na ang lata nito guys o na bago ang lagayan nito guys ay same procedure pa rin guys ang ginagawa ko nito guys. At para maiwasan ko naman guys ang overflow nito guys o sobra-sobrang paglabas ng varnish guys sa spray gun guys ay hinahinaan ko lang ang hangin nito guys. At binabawasan ko nga guys ang hangin ng aking spray gun guys para hindi ito masyadong makapal na makapal ang aking pagbabarnis guys, para maiwasan din guys ang pagbabubbles guys. At kung gusto nyo namang mag-top coat ito guys ng makapal na makapal guys ay magantay lang kayo guys ng 1 hour guys o 2 hours guys bago nyo i-coating ulit guys. At isa din yun guys na sekreto sa pagtatop coat ng polyurethane guys ay wag muna magtatop coat ng sobrang kapal guys at antayin muna itong matuyo kunti guys bago ito i-coating ulit guys. At 100% guys na glossy glossy guys at walang bubbles guys. At habang nag-aantay ako guys na matuyo yung aking tinapcoat ng polyurethane guys ay hindi ko talaga ito guys ini-expose sa initan o hindi ko ito binibilad sa mainit na lugar guys. At kadalasan guys kapag nagtatapkot ako ng polyurethane guys para 100% na hindi magbubbles guys ay wala ng araw guys at lumubog na ang araw guys. At ito na guys yung aking binarnisan ng polyurethane na Hudson. Ito na yung natapkot ko guys. O, nalikabukan na nga guys. O diba, ang ganda yan guys. Malikabok na siya guys. Pero tuyong-tuyo na yan guys. Tuyong-tuyo na. Ang ganda na guys. Ang kintab na. May malikabok guys. Oh. Malikabok na. Diba, ang ganda na. So ano, diba? Ito na yung aking finish guys sa aking tinimplang top coat. Yung ganyan na siya kakintab guys. Ganyan na siya kaganda.
Ganda na siya guys. Kahit yung itong mga slot na design guys. Ganda. Malikabok lang guys, pero makintab pa rin. Madali lang linisan yan guys kahit malikabok. Pag ganyang na top coat na siya.